Ang dalawa sa pinakamagaling na aktor sa kanilang henerasyon. Binansagan silang mga heartthrob ng Pilipinas dahil sa kanilang kagwapuhan na nakakaakit sa mga manunood. Ang kanilang galing ang nagdala sa kanilang tagumpay na kanilang tinatamasa ngayon. Alamin natin ang kanilang mga naipundar sa loob ng ilan dekada nila sa entertainment industry. Siya si Jose Sixto Gonzales Dantes the third, na kilala sa pangalan na Dingdong Dantes. Ipinanganak noon August two, nineteen eighty. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang child model para sa television advertisement sa edad na dalawa. Maraming iba pang mga komersyal na nagsimula bago siya sumali sa isang all-male dance group na tinawag na Abstract Dancers. Ang kanilang grupo ay naging regular sa Eat Bulaga at sa That's Entertainment. Ang pambihirang tagumpay ni Dingdong ay dumating noong unang bahagi ng two thousand, sa isang serye ng drama na, Sana Ay Ikaw Na Nga at Twin Hearts. Tumanggap siya ng karagdagang pagkilala sa huling bahagi ng two thousands, kung saan kasama niya si Marian Rivera sa Marimar. Ngayon, kilala siya sa kanyang pag-arte sa kakayahang umangkop, at gumanap ng mga papel na ginagampanan at aksyon sa mga pelikula at serye sa telebisyon sa Pilipinas. Kasama sa kanyang mga accolade ang maraming mga parangal at nominasyon sa Box Office Entertainment. Noong twenty fourteen, ay ipinakita at ipinaayos niya ang kanyang bahay sa Quezon City kung saan siya lumaki. Sinakop ng aktor ang isang tirahan ng roof deck ng isang mababang gusali ng tirahan kung saan nakatayo ang kanilang lumang bahay ng pamilya. Sa pamamagitan ng tulong ng mga kaibigan ng arkitekto mula sa Gamma Construct, binago ni Dingdong ang tatlong daang square meter penthouse. Noong twenty twenty-two, ay ipinakita din niya sa publiko ang kanilang bagong bahay ng kanyang asawa na si Marian Rivera. Kumpleto ang bahay, napakalaki at may swimming pool sa labas. Ang bahay ay isang moderno at may mataas na ceiling at industrial style. Maraming mga sasakyan si Dingdong, isa na dito ang G A C Emzoom, dahil ini-endorso niya ang napakagandang sasakyan na ito ang G A C Motor. Mayroon din siyang Maserati Gran Turismo na nagkakahalaga ng seven point five million pesos. Nagmamay-ari din siya ng mga luxury big bike, gaya ng classic B M W R one hundred Scrambler, Red Ducati Sport Classic one thousand at maraming iba. Noong two thousand two, ay isa siya sa nagmamay-ari ng Center Stage K T V Bar at Restaurant na may mga branch sa Metro Manila. Noong twenty fourteen, ay binuksan ni Dingdong ang isang negosyo sa automotive industry na dealership ng Hyundai Philippines sa Parañaque West.
Noon twenty twenty, opisyal nang inilunsad ng aktor ang kanyang business venture na Dingdong P H App, na unang inanunsyo ni Dingdong ang pagbubukas niya ng isang delivery app business, na layong matulungan ang mga entertainment worker na nawalan ng trabaho sanhi ng pandemic. Ngayon, ang aktor ay nagsusumikap sa food industry. Kamakailan ay inihayag na sa kanyang ika-anim na taon bilang endorser ng Tatak ng Mesa, siya ay may malaking papel sa pamamagitan ng pagiging isang kasosyo sa negosyo sa sikat na restaurant chain's eighty-eighth branch. Nilalayo ng Mesa na matumbok ang isandaan stores sa taong ito. Hindi lamang yan ang kanyang mga negosyo, kundi marami pa. Sa paligid ng tatlumpu't limang taon sa industriya ng entertainment at bilang isang endorser ng Tatak, si Dingdong ay nakakuha ng isang average na halaga ng net worth na fifteen million dollars, o eight hundred sixty million pesos. Kasama dito ang kinikita na nabuo mula sa mga palabas sa telebisyon, pelikula, at pag-endorso ng produkto. Si Dingdong ay may maraming mga mapagkukunan ng kita, kabilang ang pag-arte, pag-endorso, sa Instagram at potensyal na iba pang mga pakikipagsapalaran sa negosyo. Ang kanyang katanyagan at pare-pareho na trabaho sa industriya ng libangan ay nagmumungkahi ng isang mataas na potensyal na kinikita. Ang mga kilalang tao ay madalas na hindi isiwalat sa publiko ang kanilang impormasyon sa pananalapi, kaya mahirap makakuha ng eksaktong figure. Habang mahirap matukoy ang isang eksaktong halaga ng net worth, si Dingdong ay isang matagumpay at kilalang aktor, at sa makatuwid, malamang ay may malaking halaga ng net worth ito ngayon. Siya ay isang tanyag na figure sa Pilipinas, na may matagumpay na karera sa telebisyon, pelikula, at pag-endorso. Walang alinlangan, ang isa sa mga pinakamatagumpay na aktor sa Philippine showbiz ngayon ay si Dingdong Dantes, na pinangalanan bilang Kapuso Primetime King. Siya si Piolo Jose Nonato Pascual, mas kilala sa tawag na Piolo Pascual. Ipinanganak noon January twelve, nineteen seventy-seven. Ang kanyang ama ay nagtrabaho bilang isang casting director para sa mga international films na kinuhanan sa Pilipinas, na nakalantad kay Piolo hanggang sa industriya ng libangan mula sa isang batang edad. Nag-aral siya sa Saint Francis School sa Santa Ana, Maynila, kung saan sumali siya sa pangkat ng teatro na Teatro ni Kiko, na pinapansin ang kanyang pagnanasa sa pag-arte. Matapos ang high school, si Piolo ay nag-aral sa University of Santo Tomas, na una nang hinahabol ang isang degree sa A B General Education bago lumipat sa physical therapy, paghahanda para sa kanyang immigration sa Estados Unidos. Noong kalagitnaan ng nineteen nineties, lumipat siya sa Los Angeles, kung saan nagtatrabaho siya bilang kinatawan ng E R sa isang ospital.
Gayunpaman, nang magdalawamput isa si Piolo, nagpasya siyang bumalik sa Maynila upang ituloy muli ang kanyang karera sa pag-arte. Sinimulan ni Piolo ang isang karera noong nineteen ninety-three matapos ang pagganap sa pelikulang The Vizconde Massacre Story, at ginawa ang kanyang first television appearance sa talento na nakatuon sa kabataan at iba't ibang palabas ang That's Entertainment. Siya ay tumaas sa katanyagan matapos siyang mapili bilang leading man ni Judy Ann Santos sa nineteen ninety-seven classic soap opera, Esperanza. Si Piolo ay nakakuha ng acclaim kapwa sa lokal at internasyonal, na pinapatibay ang kanyang katayuan bilang isa sa Philippines' most versatile and enduring entertainers. Mayroon bahay si Piolo sa Las Vegas. Ang kanyang bahay sa Las Vegas ay isang maluwang na two hundred sixty square meters. Ang bahay na matatagpuan sa isang pribadong kapitbahayan na minamahal ng aktor para sa mapayapa at tahimik na paligid. Mayroon itong apat na silid tulugan at dalawang palapag na maaaring magkasya sa kanyang buong pamilya ng comfortable. Kahit na si Piolo ay hindi gumawa ng anumang mga pangunahing pagbabago nang binili niya ang bahay, inayos naman ito ng kanyang kapatid na babae para sa kanya. Ang silid tulugan ng aktor ay mukhang napakamakinis ngunit maginhawa, isport ang isang black and white scheme na may isang pahiwatig ng kulay, at ang kanyang bear-shaped pool. Mayroon din itong three bedrooms bungalow house sa Los Angeles, California na gift niya para sa kanyang ina. Ang pagsasaklaw ng one thousand two hundred square meters, ang pag-aari na ito ay nagtatampok ng isang damuhan, isang swimming pool, at isang hiwalay na kubo para sa aktor kapag bumisita siya. Noon twenty twenty, ay ipinakita ni Piolo ang kanyang bahay sa Batangas, isang hilltop rest house na nag-aalok ng isang nakamamanghang tanawin ng kalapit na mga isla at maraming magagandang tanawin, at mga halaman. Dito nagpapahinga si Piolo sa tuwing maraming ginagawa sa showbiz. Maraming nakamamanghang tanawin ng isla mula sa kanyang silid tulugan. Mula sa balkonahe na idinisenyo na may modern glass railing, makikita ang isang mahabang dalawampu't limang meter na swimming pool. Ang mansyon ay mayroon din isang gym na katabi ng bar na naglalagay ng isang pool table. Ang parehong mga silid ay mayroon pa ring pag-slide ng mga pintuan ng salamin upang tamasahin ang panlabas na tanawin. Si Piolo ay maraming iniindosong malalaking brand ng mga sasakyan, kaya naman hindi malayo na mayroon din siya sa mga ito, bukod sa kanyang Red Hummer, at isang limousine van. May mga motorsiklo din ang aktor.
Si Piolo ay kasangkot sa maraming mga pakikipagsapalaran sa negosyo, kabilang ang isang film and production company, na karagdagang nag-aambag sa kanyang kayamanan. Bukod sa kanyang film production, si Piolo ay nag-venture din sa negosyo sa pagkain. Noon twenty eighteen, ay binuksan niya ang kanyang sariling prangkisa ng isang tatak ng shawarma na iniendorso niya, na tinatawag na Turks, kasama ang isang kaibigan na si Mikey Morada, at isang Miguelito's Ice Cream franchising. Kabilang din sa negosyo ang isang boutique resort sa El Nido. Siya at si Kathryn Bernardo ay mga kasosyo sa isang boutique resort sa El Nido, Palawan, na tinawag na Isla Amara. Maraming mga negosyo si Piolo ngayon at karamihan ay hotel o resort, pero ang pinaka-main business niya ngayon ay sa real estate. Habang mahirap matukoy ang isang eksaktong halaga ng net worth ni Piolo, pero isa siya sa itinuturing na isang napakamayaman na artista sa Pilipinas, na may isang net worth na nagkakahalaga ng humigit kumulang sa twenty million dollars, o one point one billion pesos. Naipon sa pamamagitan ng kanyang matagumpay na karera sa pag-arte, mga pakikipagsapalaran sa musika, pag-endorso, at mga production projects. Ang kanyang mga pamumuhunan sa real estate dito at sa Amerika at negosyo ay higit na nag-aambag sa kanyang kinatatayuan sa pananalapi. Kilala siya bilang isa sa pinakamataas na bayad na endorser ng produkto sa Pilipinas, lalo na sa kanyang Instagram. Si Piolo ay patuloy na isang kilalang figure sa industriya ng entertainment, at binansagan Philippine Heartthrob bilang Papa P. Pareho lang silang mayaman, ang kanilang tagumpay bilang mga aktor ang nagdala sa buhay na mayroon sila ngayon. Ang kanilang paglalakbay bilang mga artista ang isa sa kanilang puhunan upang maabot pa ang kanilang nais sa buhay. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!